Alam mo, naisip mo na ba kung bakit yung ibang mga ah, inisyatiba parang ang ganda-ganda ng plano pero bakit parang hindi umaarangkada?
Oo nga eh.
Tapos yung iba namang parang ang natural lang, biglang angat tapos boom, tagumpay.
Hmm.
Baka ikaw, nasa gitna ka ng paghahanda para sa isang ah, malaking presentation o kaya sinusubukan mong intindihin yung pasikot-sikot sa bago mong field.
O baka curious ka lang talaga.
Oo, curious lang kung paano ba nagsisimula yung mga bagay na tumatagal, yung nagbubunga talaga.
Madalas kasi, alam mo, hindi lang yung passion eh, o yung laki ng pangarap. Malaking factor yung um, tamang timing. Saka, higit sa lahat, yung, ano, yung handa ka ba talaga sa loob.
Ah,
Dito na papasok yung parang sining ng pagkilates eh, yung alam mo kung kailan ka kikilos.
mukhang yan nga yung pinaka-puso ng pag-uusapan natin ngayon, based dun sa mga material na um, shinare mo. Sisirin natin tong konsepto ng seed phase.
Oo, yung yugto ng pagpupunla.
Ito raw yung pundasyon. Yung parang tahimik pero grabe, critical na simula ng lahat. Hindi lang daw to basta pag-iintay, kundi um, aktibong paghahanda.
Eksakto, tama ka dyan. At yung mission natin dito sa ano, malalimang pagsusuri na to, hindi lang para maintindihan ano ba tong seed phase.
Okay?
Mas importante, paano mo masusukat, ikaw o yung team mo, handa na ba talagang ano, lumipat mula dyan sa pagpupunla papunta na sa mas malaking action?
Hmm.
Kumbaga, pag-aani.
Gets?
So, tatalakayin natin, ano ba talaga to? Bakit um, critical na malaman kung ready ka na? At saka ano yung mga palatandaan, yung mga konkreto ba na dapat mong bantayan?
Okay, sige, umpisa natin sa basic. Ano ba talaga itong seed phase? Na-mention mo kanina parang paghahalaman.
Oo, parang ganun nga.
Hindi pwedeng hagis ka lang ng buto sa lupa tapos okay, bukas may halaman na. Hindi ganun.
Hindi, talaga, kailangan ihanda mo yung lupa.
Oo, kailangan mong diligan, alagaan. Ganyan daw yung seed phase ayon sa ah, mga material mo. Ito yung foundational stage.
Foundational.
Dito hinuhubog yung idea, dito pinapatibay yung samahan ng team, tapos dito rin tinatatag yung kultura na magdadala ng vision nyo. Ito yung, ano, pagpapalalim muna ng ugat bago yung usbong.
At importante to ha, hindi ito passive waiting. Yung pagpupunla, aktibo siyang paghahanda. Actually, tinutukoy mo to sa isang source mo bilang ano, sagradong paggawa.
Ah, sacred labor.
Piece three, di ba? May panahon sa bawat bagay.
Ah, oo, yung sa panahon ng pagtatanim.
Oo, panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim. Hindi dapat minamadali eh. Kasi dito nangyayari yung character formation, yung paglilinaw ng vision, pagpapatibay ng mga ugnayan. Mga bagay to na hindi mo nakikita agad, pero yun yung magiging pundasyon eh.
At dito raw, um, madalas nadadapa yung marami. Based sa mga nabasa ko sa material mo, parang may dalawang common na bitag.
Ano yun?
Una, yung sobrang pagmamadali. Alam mo yon, excited masyado sa resulta. Lusob agad kahit hilaw pa yung paghahanda.
Ah, oo. Atat.
Oo, atat. Tapos yung pangalawa, kabaliktaran naman, yung sobrang tagal mag-atubili. Takot kumilos, parang naghihintay ng perfect moment na hindi naman dumarating.
Hmm, analysis paralysis.
Parang ganun ang ending. Sa parehong senaryo, sayang yung energy, nawawala yung momentum, tapos lumilipas yung mga opportunities. Sayang yung pinaghirapan sa umpisa.
Yan. Yan mismo yung dahilan kung bakit um, napaka-critical nung pagsukat ng kahandaan. Hindi ito basta exercise lang o para lang may ma-check ta sa listahan.
Hindi lang checklist.
Hindi lang. Isa tong disiplina na um, strategic yung value.
Nabasa ko nga yan. Tinawag pa ngang strategic discipline sa isang source. Hindi lang daw to simpleng ano, operational checklist ng manager.
Hindi lang.
Sinasabi na ito raw madalas yung difference eh, ng isang project na nagiging sustainable, yung may pangmatagalang impact, kumpara sa isang magandang idea na um, hanggang simula lang.
Oo, ningas kugon.
Yun, kailangan daw ng matibay na kumpiyansa bago ka sumulong. At yung kumpiyansang yun dapat based sa ebidensya. Ebidensya ng kahandaan.
At kung titingnan natin to sa perspective ng mga um, gawain ng may mas malalim na purpose gaya ng madalas mabanggit dun sa sources mo, yung ministry or kingdom work.
Oo.
Tinatawag siyang spiritual discernment, pero huwag tayong masyadong ma-stuck sa term. Yung essence nito, applicable kahit saan eh.
Sa business, sa community work?
Kahit saan, ito yung malalim na pag-unawa kung ano ba, napanahon na ba yung kilos, hindi lang base sa external, kundi pati sa internal readiness ng team.
Internal, okay.
Naaalala mo yung principle ng foundation before fruit? Hango to sa mga idea sa First Corinthians three saka Matthew seven.
Ah, yung sa bahay na bato at bahay na buhangin?
Parang ganon. Sa simpleng salita, kailangan matibay yung pundasyon bago ka magpatong ng mataas na building. Kung hindi, konting lindol lang, bagsak. Ganyan din sa project o inisyatiba.
Kaya pala may konsepto ng readiness audit.
Oo.
Pagsusuri sa kahandaan. Para siyang diagnostic tool para makita mo kung aling part na ba ng pundasyon nyo yung matibay, tapos alin pa yung kailangang patatagin bago kayo sumabak sa mas malaking laban.
Parang check-up.
Oo, parang medical check-up bago ka sumali sa marathon. Para mas objective yung assessment, hindi lang puro kutob o feeling.
Tama. At dito na tayo papasok sa pinaka ano, practical na tanong. Paano mo nga ba malalaman kung matibay na yung pundasyon? Ano yung mga senyales na hindi ka lang busy, kundi Um, tunay na handa.
Ito, ito yung crucial. Kasi madalas daw, sabi sa mga source, na pagkakamalan yung dami ng activities, yung pagiging busy bilang sign na ng readiness.
Akala mo pag maraming ginagawa, okay na.
Oo, pero ang totoo, pwede kang sobrang busy pero hindi ka pa pala talaga ready para dun sa next level. Kailangan nating tumingin ang mas malalim, di ba?
Tama. Ang tunay na kahandaan, hindi lang yan nasa surface activities. Makikita yan sa mga mas malalim na indicators. Tinatawag na threshold markers. Ito yung mga bunga mismo ng matagumpay na seed phase. At may isang ano, framework na binigay dun sa sources mo para mas madaling nakita, yung S E E D acronym.
Ah, oo, yung seed framework. Okay, sige, himayin natin to. Unahin natin yung S, spiritual maturity at katatagan. Spiritual formation.
Yung pinaka-core.
Oo, based sa nabasa ko, ito yung pinakaugat. Gaano ba katatag yung faith, yung hope ng team, lalo na pag may mga challenges? May integridad ba yung mga tao? Saka, importante, yung kumpiyansa ba nila nakaangkla sa um, higher guidance o puro sariling galing lang?
At alam mo, kahit na spiritual yung term na ginamit sa sources, pwede natin tong isipin sa mas malawak na context. Ito yung core values nyo eh.
Ah, yung values?
Oo, yung ethical foundation, yung resilience ng team. Kaya ba nilang manatiling tapat sa mission kahit ang hirap ng sitwasyon? Yan ang sinusukat ng S. Ngayon, kung matibay na to, paano to na ipapasa? Paano napapalago sa iba? Dito napapasok yung unang E.
Okay, unang E ay para sa equipping leaders, paghahanda sa mga leaders. Ito yung tanong kung um, yung mga leaders ba ngayon, kaya na nilang mag-mentor, mag-develop ng susunod na batch ng leader sa loob ng team?
Hindi lang sila yung gumagawa.
Oo. O lahat ba nakaasa pa rin sa isang tao o sa ilang tao lang? Sabi nga, isang sign ng readiness para lumago ay kapag yung leadership function hindi na nakasentro sa isang visionary lang. May sistema na ba para sa leadership pipeline kumbaga?
At ang talagang focus dito ng mga sources, hindi lang yung may leader ka, kundi yung kakayahang mag-replicate ng leadership.
Ah, magparami.
Oo, yung transition mula sa pagiging doer, tagagawa, patungo sa pagiging developer ng ibang tao. Yan daw yung critical na shift na nagsasabing, okay, ready na kayong mag-scale up, palawakin yung ginagawa.
Interesting yan. Okay, so may matibay na pundasyon, tapos may kakayahang magparami ng leader. Ano yung pangalawang E? Ito yung establishing culture and vision alignment.
Kultura at pagkakaisa.
Oh, pagtatatag ng kultura at pagkakaisa sa pananaw. Malinaw ba sa lahat, mula sa pinakabago hanggang sa pinakamatagal na member, kung ano yung mission, yung vision, yung core values, at higit sa malinaw lang na isasabuhay ba?
Hindi lang nasa papel.
Hindi lang nasa pader, may nabanggit sa sources na hango sa Amos three point three.
Makalalakad ba ang dalawa ng magkasama malibang sila ay magkasundo?
Ah, yun. Alignment.
Chon. Ito yung tinatawag na spiritual D N A o organizational culture. Dapat kitang-kita sa araw-araw na desisyon at kilos.
Based dun sa mga sources, ano kaya yung isang common mistake ng mga team pagdating sa pagbuo ng kultura sa seed phase? Ano sa tingin mo?
Magandang tanong. Um, sa pagkakaintindi ko sa material, isang common mistake ay yung pag-a-assume na dahil nakasulat na yung values sa manual, okay na.
Check na, ganun.
Oo, check na. Hindi raw sapat yun. Ang tunay na kultura nabubuo yan sa mga shared experiences. Sa kung paano nyo nire-resolve yung conflict, paano kayo nagse-celebrate ng success, paano nyo hinaharap yung failure. Kailangan ng intentional effort para mahabi siya sa everyday life ng team.
Mahusay na point, very good. At itong kultura at pagkakaisa, pinapatibay pa to nung huling letra sa SEED, yung D, Developing Networks and Relational Depth.
Ah, yung mga ugnayan.
Oo, pagbuo ng malalalim na ugnayan at networks. Gaano ba katibay yung tiwala? Yung accountability? Yung suportahan sa loob ng team? May binanggit na kasabihan sa Proverbs twenty-seven seventeen, di ba? Ang bakal ay nagpapatalas sa bakal.
Gayon din ang isang tao ay nagpapatalas sa kanyang kapwa.
Iyon. Importante raw yung healthy dynamics sa loob. Pero hindi lang internal ha, kasama rin dito yung pagbuo ng tunay na connection, partnerships sa community na pinagsisilbihan nyo o sa ibang stakeholders. Gaano kalakas yung inyong relational capital?
So S E E D, spiritual maturity, equipping leaders, establishing culture, developing networks. Kumpleto na. Pero parang may iba pang indicators na nabanggit sa sources bukod dito. Tama ba? Hindi lang to tungkol sa internal dynamics.
Oo, meron pa. Yung S E E D framework, magandang pundasyon yan. Pero may iba pang aspeto ng readiness. Isa na rito yung evidence ng pagbabago, evidence of transformation.
Ah, yung bunga.
Oo, dito na papasok yung tanong, may nakikita na bang tunay na bunga o pagbabago sa buhay ng mga taong naabot ninyo? Hindi lang to tungkol sa numbers o attendance o activities completed.
Hindi lang outputs.
Hindi lang outputs kundi outcomes. Ito'y tungkol sa pagbabago sa character, sa relasyon, sa pananaw, pati sa epekto nila sa community nila. May pruweba na ba na gumagana yung ginagawa nyo? Kahit sa maliit na scale pa lang.
Mahalaga yan. Kasi ano nga naman ang point ng napakatibay na team kung wala namang nangyayaring makabuluhan, di ba?
Eksakto. At para masuportahan pareho yung internal health, yung SEED, at yung external impact, yung transformation, kailangan din ng kahandaan sa structural at operasyon.
Structural and operational readiness.
Oo. Malinaw na ba yung mga roles, responsibilities?
May maayos na bang proseso para sa communication, sa decision-making, sa resource management? Yung sistema ba ninyo ngayon, kaya bang i-handle yung paglaki, yung pag-expand, nang hindi bumabagsak yung quality o nabu-burn out yung mga tao?
Scaffolding, kumbaga.
Oo, kailangan ng sapat na scaffolding para suportahan yung vision.
At syempre, di pwedeng kalimutan yung context, yung panghuli, pag-angkop sa kultura at konteksto, cultural adaptation and contextual awareness.
Napaka-importante niyan.
Naiintindihan ba talaga ng team yung kultura, yung needs, yung nuances ng community na pinagsisilbihan nila o pinapasok? May kakayahan ba silang i-adapt yung approach nila, yung message nila, nang hindi naman nasasakripisyo yung core principles?
Oo, yung integrity ng message.
Ginamit na example dito yung ginawa ni Paul sa Athens, di ba? Sa Acts seventeen. Kung paano siya naging effective kasi inunawa niya muna yung worldview, yung kultura nila.
Malinaw dito na yung tunay na kahandaan, multifaceted siya. Hindi lang isang aspeto. Kailangang suriin yung lalim ng ugat sa spiritual, sa relasyonal, sa kultural, pati sa operational na level.
At dito na nagiging super critical yung usapin ng tamang timing na nabanggit natin kanina. Nakakaintriga talaga yung mga panganib ng maling timing na dinetalya dun sa sources mo. May too early at too late.
Oo, yung dalawang dulo.
Yung too early, parang prutas na pinitas ng hilaw pa.
Mapakla.
Oo, ang resulta raw nito, burnout sa team, mababaw o unsustainable na resulta, tapos minsan nasisira pa yung credibility, yung reputasyon. Parang sumabak ka sa gera na kulang ka sa bala at training.
At sa kabilang dulo naman, may panganib din yung too late. Ito yung parang prutas na hinog na, pero hinayaan mong mabulok sa puno.
Sayang.
Sayang talaga. Ang epekto nito, paghina ng moral, ng sigla ng team, mga nasayang na opportunities na hindi na mababalik. Tapos pagkadismaya, kasi yung momentum na pinaghirapang buuin dun sa seed phase, nawala na ng hangin, lumamig na.
Grabe, nakakatakot pareho. Kaya pala paulit-ulit na binabanggit sa sources yung konsepto ng discernment.
Matalinong pagkilatis.
Oo, matalinong pagkilatis. Hindi to pwedeng daanan sa hula-hula lang o bara-bara.
Tama. At yung discernment na to, hindi lang basta gut feel. Ayon sa mga material, proseso to na kailangan ng una, pagiging bukas sa gabay sa context ng sources, madalas prayer to.
Okay?
Pangalawa, paghingi ng payo sa mga mapagkakatiwalaang tao, mentors, peers, advisors.
Wisdom ng iba.
Oo. At pangatlo, tapat at objective na pagtatasa dun sa mga indicators ng readiness na napag-usapan natin, yung seed, transformation, structure, context.
Kailangan ng pasensya para maghintay kung hindi pa time, pero kailangan din ng tapang para kumilos kapag nakita mo, okay, hinog na. Ito yung delicate balance ng patience at courage.
So para maging mas konkreto to para sa iyo na nakikinig, paano mo magagawa itong pagtatasa o pagkilatis sa praktikal na paraan? Nabanggit natin kanina yung readiness audit. May binanggit ding readiness assessment tool sa sources mo.
Meron nga.
Mukhang hindi naman kailangan sobrang komplikado to, pero ang importante ay yung disiplina mismo ng pag-assess sa sarili o sa team para maging mas objective, hindi lang base sa feeling.
Oo, at nagbigay pa nga ng mga sample questions yung tool na yon. Sakop nun yung mga area tulad ng team unity, cultural adaptation, relational networks, leadership pipelines, strategic clarity. For example, may mga tanong na, gaano ka-effective yung team sa pag-resolve ng mga conflict?
Ah, okay.
O kaya, gaano kalinaw sa bawat member yung short-term at long-term goals natin? Pwedeng gumamit ng simpleng rating scale like one to five para makita kung aling areas yung malakas na at alin pa yung kailangan ng attention. Paraan to para magkaroon ng shared understanding yung buong team kung nasaan na ba talaga kayo.
At bukod sa assessment, may isa pang magandang paalala mula sa sources, yung kahalagahan ng pag-celebrate ng milestones.
Ah, oo. Importante yan.
Yung mga mahalagang narating bago lumipat sa next stage. Binanggit yung kwento ni Samuel sa Lumang Tipan, yung nagtayo ng Ebenezer Stone.
Ebenezer, hanggang dito, tinulungan tayo ng Panginoon.
Yun. Ang essence nito ay yung maglaan ng oras para i-recognize at ipagpasalamat yung mga narating nyo. Gaano man kaliit, pati yung tulong na natanggap nyo. Hindi lang to basta party eh. Pinapatibay nito yung moral, nire-reinforce yung team identity, tapos nagbibigay ng lakas para sa susunod na challenge.
Magandang paalala yan at kasabay ng pag-celebrate, makakatulong din daw yung paggawa ng isang transition checklist.
Ah, checklist bago lumipat?
Oo, para masigurong bago kayo tuluyang pumasok sa bagong phase, handa na lahat ng kailangan. Mula sa confirmation ng spiritual dedication, kung applicable to sa inyo, leadership alignment, sapat na resources, malinaw na communication plan, hanggang sa pag-identify ng pinakaunang step sa bagong yugto para hindi lang basta talon sa dilim, kundi isang maayos, pinaghandaan at sabay-sabay na paglipat.
Grabe, ang daming nating natalakay mula sa mga material mo. Kung ibuod natin para sa ating mga tagapakinig, ang SEED phase, ito yung critical na pundasyon kung saan aktibong nililinang yung internal strength.
Yung spiritual or ethical foundation, leadership capacity, shared culture at deep relationships.
Hindi siya paghihintay lang kundi isang mahalaga at aktibong paggawa.
At yung tamang timing sa pag-transition palabas ng seed phase, napakahalaga. Iwasan yung too early at too late.
Ang tunay na kahandaan hindi lang nasusukat sa dami ng activity.
Hindi sa pagiging busy.
Hindi, kundi sa lalim ng ugat at kalidad ng mga bunga.
Na makikita dun sa mga indicators na tinalakay natin. Seed, spiritual, equipping, establishing, developing, evidence of transformation, structural readiness, at cultural adaptation.
At yung pagkilala o handa ka na, proseso yan ng matalinong pagpakilala o discernment. Gamit yung mga indicators na to, pwedeng may tulong ng readiness audit or assessment tool. At huwag kalimutan, i-celebrate yung mga narating bago sumulong.
At para sa'yo na nakikinig, importante tong tandaan. Habang maraming examples sa sources mo ang galing sa context ng ministry or faith-based work, yung mga prinsipyo, universal to.
Applicable sa lahat.
Oo, pwede mong i-apply yung konsepto ng seed phase, readiness indicators, tamang timing, sa negosyo mo, sa non-profit organization mo, sa community project, sa social movement na sinusuportahan mo, o kahit sa personal mong mga pangarap na kailangan ng matibay na simula para magtagumpay at magkaroon ng lasting impact.
Tunay ngang napaka-practical at um, applicable sa maraming sitwasyon.
Kaya iiwan namin sa iyo ang hamon na ito para pagnilayan mo. Sa kasalukuyang inisyatiba, proyekto o pangarap na iyong pinagtutuunan ng pansin ngayon, anong aspekto ng unseen work, yung nakatagong paghahanda sa seed phase, ang pinakanangangailangan ng iyong atensyon ngayon?
Hmm.
Sa lahat ng indicators ng kahandaan na napag-usapan natin, yung S E E D, Spiritual, Ethical, Core, Equipping Leaders, Establishing Culture, Developing Networks, pati na yung evidence of transformation, structural readiness, at cultural context. Alin sa mga ito ang pinakakailangan mong suriin ng mas malalim sa iyong particular na sitwasyon para masigurado mo ang isang masagana at makabuluhang ani, yung flourishing harvest sa hinaharap?